Ito kanya mga transistor mga idol. Yan. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. So naka MGL ito mga idol, no? MGL 21 2 MGL 21194. Tapos itong isa 21193. Magandang araw mga idol, mga bossing. So welcome back naman sa ating panibagong video. So gusto nyo ba mga idol makita ang laman nitong aking bagong power amplifier na ito? Di natin makikita kung dito lang tayo sa taas tumingin. So bubuksan natin itong ating bagong power amp na Joson Neptune. So sa mga hindi pa nakakita sa laman nito ay ngayon ay bubuksan natin at para makita natin mga idol ang kanyang tunay na laman. At saka makita natin ang kanyang mga pyesa dito, kung mga branded ba talaga ang ginagamit dito. So ito na sa mga idol, tatanggalin ko na ang taklob niya, ang takip. So ito na mga idol ang kanyang laman. Kung mapapansin natin, mayroon tayong makikitang mga gold dito sa loob. Yan oh. Ang mga gold na ito ay ang mga power capacitor. Yan oh, may nakatatak na Joson. Yan oh. At saka dalawa ang kanyang transformer. Yan, dalawa. Hindi lang isa. Ngunit dalawang transformer mga idol ang nandito sa loob. Dahil 4 channel ito mga idol na amplifier. So parang bumili ka ng dalawang amplifier dito. Sa halagang 22,000 mga idol, sa ganitong amplifier hindi ka na mabibitin dahil para ka nang bumili ng power amp na dalawa. Yan o, dalawang transformer. Channel A tsaka channel B. So ito ang kanyang mga power capacitor mga idol ha. So mayroon siyang tingnan natin. Mayroon siyang 100 volt, 10,000 microfarad. So anim na power capacitor sa isang channel ito mga idol. Yan. So dahil dalawang channel ito, mayroon pa ditong anim na mga kapasitor na tag 10,000 Microfarad 100 volts. Ayan. So itong mga transformer niya mga idol na dalawa, titingnan natin to. So mayroon siyang ayan oh. Siyempre 230 volts. So 58 volts, 0 58 volts. Yan, 15 volts, 0 15, 10 volts. Ayan, basta 58 volts, 0 58 volts. So ang laki ng kanyang voltahe mga idol. So dito sa kabila mga idol yan. So ganoon pa rin, 58 volts, 0 58 volts. Ayan, 58 volts. Ito kanya mga transistor mga idol. Yan. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. So naka MGL ito mga idol, no? MGL. So hindi makita. So hindi siya makita. Dito naka MGL siya. Anong ano nito? 21 2 MGL 21194. Tapos itong isa, madilim kasi. Yung partner niya 21193. So hindi masyado maklaro mga idol, pero 21193 at saka 21194 MGL. Ayan. MGL ang ginagamit dito mga idol. Yan, oh. Ito yung kanyang pinaka-board, Channel 1. Kaya pwede ito mag-drive ng mga apat na speaker na hiwalay ang mid-high at saka pang sub. Dahil ang 4 channel ang amplifier nito mga idol. So hindi mo na kailangan bumili pa ng maraming mga amplifier kung pambahay lang, no? So sa amplifier na ito, parang bumili ka na ng dalawang amplifier dahil itong amplifier na ito ay ang Joson Neptune. So ito ang kanyang pan mga idol, oh. Yan, dalawa. Dalawa ang kanyang pan. Tapos ito ang kanyang heatsink. Nasa gilid yung heatsink niya. So dito nakakabit yung mga transistor. Yan, oh. Transistor dito.
Tapos mayroon din siyang pan dito sa heatsink niya, pinaka heatsink yan, oh. Nasa ilalim. Yan. So, yan lang muna mga idol. So, hindi to SMD mga idol ha. Hindi to is SMD. So, makikita naman natin ang laki ng mga pisa niya, oh. Yan. Yan.